Oh, ito, para sa inyo to ha. Oh. Wow. Ito pa. Oh. Wow. Ito guys, may konti pa natitira sa may karapatan. Pagpasensya nyo na to ha. Hello mga guys, hello mga lord. Isang pinagpalang ang hapon po sa inyo lahat. Nandito kami ngayon sa Sumulong Highway, Antipolo City upang mamahagi po ng konting blessing sa mga kapuspalad po namin mga mamamayan tulad dito. Meron po kami nadaanan na bahay, as in walang-wala po, wala na raw siyang asawa at siya lang po ang bumubuhay sa kanyang mga anak o magulang dahil wala pong nagtatrabaho sa kanila tulad na asawa niyan yumao na. Okay. So, sumahod po kami ng konti sa Facebook at siyempre tapos na po kami maglibre sakay. Ito naman po, may natira pa para makapagbigay naman kami ng bigas naman o konting pangulam-ulam sa pamilyang aming pong pupuntahan ngayon. Samahan nyo kami mga guys. Go! Wow! Samahan nyo kami. Siguro naman makakatulong na po sa pamilya nila. Go! Wow! Sa babae mo? Pwede pumasok? Sa bahay mo? Wow! Pare, ito pala bahay niya. Asawa ko nasaan?
Wala na po, patay na, iniwanan na kami ng asawa ko eh.
Patay na.
Nagpagod lang ko sa pagkakalakal ng mga
Anong pinagkakaabalahan hanap buhay ngayon para mabuhay ang anak mo?
nangalakal po ko ay sa mga basura lang po yung dalawa kong anak para ando po sa labas.
Wow! Nasaan yung kalakal mo? Ay, ito pare nanay niya. Pakita mo. Ay, mamay, magandang magandang hapon po. Ayan. Oh, ito, para sa inyo to ha. Oh. Wow. Ito pa. Oh, magtinapay kayo. Oh, ito. Ito pa. Oh. Oh, ito. Kung ano yung makakayanan, tanggapin ha. No. Wow. Ito guys, may konti pa natitira sa may karapatan. Pagpasensya nyo na to ha. Oh, mami, tanggapin nyo muna to ha. Ha? Ito. Muna ha. Kami. Para sa mga bata ka na. Ha?
Tinapay po.
Oh, happy pa kayo rito?
Apa.
Ayan.
Po.
Nasa ikalakal mo, ikita mo naman.
Ando po sa labas. Maraming salamat po sa inyo.
O, tingnan nga natin pare kung may mga kalakal pa siya.
Para mabuhay na lang po.
Paano pag walang kalakal?
Sa labas po yung mga tinatanggap ko araw-araw. At bilang pong gawain ko at para mabuhay ko ang dalawa kong anak. At para sa pagkain sa araw-araw.
Wow. Ito pre, dito nabubuhay ang kanyang mga anak. Ilan anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. Dito nabubuhay ang kanyang dalawang anak at pati siya, pati ang kanyang nanay, mama.
Pag hindi kami nakakapunta sa football, wala po kami nakakain. Apo, mama ko.
Ayan, sa pamamagitan ng pangangalakal. Nakita niyo mga guys? Hello mga guys, hello mga Lord. Kung sino man po merong ginito na puso dyan, sana matulungan niyo ang pamilyang ito. Handa na ba kayo? Go! Tulungan niyo po si Boy Karapatan. Kasama po ang kanyang nanay. Yan po. Ay manay. Magandang hapon po sa inyo. Pasensya na po kayo. Ayan na po nakayanan ng Kuya Diegs TV and Boy Karapatan. Kaya pasensya na. Next week, babalik ulit kami ha.
Thank you po. Salamat po.
Happy ba kayo?
Happy, happy po.
Okay, sige.
Maraming salamat po sa inyo.
Happy ka ba? 2, 4, 6, 8, 10.
Para pa kuya.
Okay guys. Siguro naman sa ganitong paraan, meron naman tayong napasaya at napangiti. Isang pamilyang walang sapat na kakayahan magtrabaho. Hello mga guys, hello mga lods, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa Kuya Diegs TV and Boy Karapatan. Sa mga kaibigan natin, mga may ginitang puso dyan, sana matulungan niyo po si Boy Karapatan. O kaya ma-sponsoran nyo, maampunan nyo sa pamamagitan po ng pagtulong-tulong namin sa mga katulad po nito. Sana masamahan niyo po si Boy Karapatan. I love you! Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta sa page ng Kuya Diegs TV and Boy Karapatan. Nakita niyo naman kung paano po kami tumulong sa mga kapuspalad natin mga mamamayan. Ayan, pag-share nyo, share din namin. Pagka nagbigay kayo ng konting blessing, at ayan po, nakita nyo naman, sumahod kami ng konti at yung kalahati po, ibini-blessing dito. Isinisare din po namin sa mga kapuspalad natin mga mamamayan. Yan. Happy ba kayo?
Happy po.